Guys, good morning. Ayan, ka-open lang namin kasi kararating lang ni Ma'am Rose. Akala namin si Sir Mon ang opening, hindi pala, si Ma'am Rose pala. So, magliligpit muna kami. Laki ng mga braso ko. Bakit na? Ayan, kukuha ko ng walis kasi magwawalis ako. Ano pa? Ikaw magwalis pa? Ikaw mag-mop. Ako na lang magwalis, be.
Sige, ako mag-mop.
Ikaw na lang mag-mop. Ano?
Nanalo kagabi, 900.
Ay, taray. Uy, magpa-almusal ka!
Kinash out ko agad.
Oo, pag nanalo ka sa Agad.
Ay! Ano yan siya? Nanalo ko 900. Una, 400.
Oh.
Una, 400 kinash out ko. Tapos laro ako, no? Nanalo ko 900. Ah! <laughs> Tara kong tak kagabi.
Mag-ano ka? Pabili ka almusal.
Nasa GCash ko, Inday.
Oh, bakit? Pwede naman yun ah. Di ba, guys? Pwede naman yun. Yan.
Visit na yan.
Ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ayan, kanta na lang natin yung ating umagang kay ganda. Kasi today is Monday. Ay, ano talaga ako kasi ang lakas ng ulan kaganina. Akala ko hanggang dito ang ulan. Wala pala. Walang ulan dito. Saan talaga may umulan? Ano ba yan?
Ito yung customer me later. Ah, okay.
Walis, walis tayo. So, umaga kasi, bago kami nag-open, naglilinis muna kami. Kasi syempre, hindi naman pwede mag-open, hindi maglinis.
Ay! Yung picture pala sa akin. Pinagulat ako.
Gulat ka sa mukha mo.
Gulat ako sa itsura ko.
Pamparam pam pam, where are you na pamparam pam pam?
What are you doing, Roberto? Roberto. What are you doing, Roberto?
Kausap ko na
You're ready for bed again?
Ay, wala. Sana all laging tulog.
No, wala kang gagawin? Hindi ka maglilinis ng bahay?
Oh, you clean your house.
Said you clean your house.
Ah, yesterday. Ah, yesterday pa?
Naglinis na daw siya.
Naglinis na siya yesterday pa.
Yesterday, just yesterday. How about now?
Not yesterday. Now. Every day is clean your house.
Ah, my house daw is not dirty.
Oh, the salon is so dirty.
<laughs>
So people there is very dirty.
Ano daw?
Makalat ang bahay ko pag nandiyan yung mga apo ko eh.
Sa bahay din. Ngayon, kasi nandun sila.
Yes.
Eh, hindi mo naman pwedeng alam yun. Kay mga bata yun. Diba guys? Ganun talaga. Pag nandyan yung mga kaapu-apuhan, ang kalat ng aking house. Pero kere lang yun at least mga apo ko lang naman yun.
Yes, dirty mind. That's you.
Turuan mo nga ako sumayaw ng ano, ano ba yun? Pandanggo sa ilaw? Anong pandanggo sa ilaw? Ganun ba yun?
Mm.
Wala lang tugtog ah.
Dapat patugtog ka eh.
Wala naman kasi akong load.
Ha?
Ha?
Sabi?
No have load, so no have sounds, no music.
What did you say?
Because, yun nga, wala kang load. Pag walang load, walang music kasi nga.
Ba? Ngayon buhay.
Yun yung, <laughs> ang daming pikas-pikas eh, oh.